Good morning! Ayan, na-miss niyo ba to? Marami kasi nagre-request sa akin na magbalik ako sa aking tutorial. Since nung nag-start ako ay tutorial content naman talaga ang aking niche at doon ako nakilala at doon dumami ang aking followers. So, syempre, pitik-pitik, balik natin. Okay, so isang pag-uusapan natin, itong latest update ni Meta. Ano ba ito? Ang sabi niya dito sa notification, an update to in-stream ads effective March 16. Earnings will be based on qualified views of your eligible videos. By continue to use in-stream ads, you accept these changes. Okay. So, ano ba ibig sabihin nito? So, sabi ni Meta, starting March 16 daw ay mababago na ang ating algorithm. Ibig sabihin, magbabago na kung paano tayo kikita dito kay Meta. Stream ads po, yun po yung ina-upload natin sa ating longer video. Kahit hindi siya longer, pero pag in-upload natin sa ating wall, pasok po siya sa in-stream ads. Unlike sa Reels po, ang Reels ay 1 minute and 30 seconds lang, pero yun po ay sa Reels. Magkaiba siya. Magkaiba ang in-stream ads, magkaiba ang ads on Reels. Balik tayo kung paano ang update ni Meta. So, ibig niya sabihin dito, base lang daw ang ating kikitain sa in-stream ads sa mga qualified natin na video. Ano ibig sabihin niya doon sa qualified video? Yun po yung video na walang audio, walang unoriginal content. Yes. Dito sa wall ko, ito po yung sample ng ating for in-stream ads na videos. Kung makita niyo yan, merong 3 minutes, 1 minute, 5 seconds. Ina-upload ko siya dito sa in-stream ad for longer video. So, pwede siya, pasok siya dyan. Ating merong 4 minutes. So, iba-iba po yan. As long as sa wall ka nag-upload, pasok yan sa in-stream ads. Yung kikitain po natin, hindi po siya babayaran kahit na mag-viral yan, kahit na umabot ng milyon-milyon yan. Like for example, papakita ko sa inyo. Tingnan nyo to. O, diba? Itong video ko na to, ang daming views din yan. Umabot na yan ng 100,000 views. Meron din akong million views. Ang problema, nakalagay, your video is unable to monetize because of a music right match. Okay? Hindi siya violation. Hindi siya nakalagay sa violation. Pero, hindi ka babayaran dyan. So, kahit umabot yan ng 100 million views, hindi ka babayaran. Kasi nga, meron siyang music right match. And ibig sabihin, kung ikaw gusto mo kumita sa in-stream ads videos mo, huwag ka na gumamit ng mga music para ikaw ay bayaran ni Meta. Kasi pag may music yan, hindi ka babayaran yan. Totoo yan. Makikita nyo naman dyan. Siyempre, gumawa ka ng original content mo, original video mo para sigurado ka talaga 101% babayaran ka. Slowly but surely. Okay? So, sana'y malinaw sa inyo. Keep uploading and huwag kalimutan, like and share my video. Love, love!